Ayan, umuulan po.
Biyahe, kasama ka kaibigan, puso'y ginto, pusong palaban,
Ito. Mga madadaanan.
Gabayan mo kami sa biyahe pagmamahal.
Ayan, nag-iikot-ikot po tayo.
Ikaw lang, Panginoon, aming sandigan.
Umuulan, wala po ano, walang makita sa daanan. Pero sige lang, tutuloy-tuloy po natin to kahit na ito kasi medyo mataas na lugar na to.
Kuya Au Vlog, ingatan.
Parang
Salamat po sa puso ninyo, kaibigan ginto.
eh kung nag-ano ba tayo, Maburak na yan, papuntang yung dati pinupuntahan natin. Di ba yung bukiran yon, di ba? Ayun. Ano yung nakita mo?
Biyahe, biyahe,
Ay, nangangalakal dalawa.
Ah, ayun. Ay, may nakita tayo nangangalakal.
pagmamahal, kaibigan, palaban.
Lalaki ba? Sundan mo nga naman. Saan ba dyan? Ayan.
Ikaw lang, Panginoon, aming sandigan.
O, ayan. Ayun po, may nakita tayo nangangalakal. Baka nababasa sila sa ulan.
Kuya Au Vlog, ingatan.
Ayun, ayun. Ah, ayun, okay na rin siguro. Ayan, i-cover lang po kami. Ayan, mga kuya.
Salamat po
Kawayan mo.
Kuya, kuya, tatanong lang po.
sa puso ninyo,
Ayan, din eh. Ayan po, nakakita po tayo ng
kaibigan ginto. Biyahe, pagmamahal, kaibigan, palaban.
Ayan, Paul. Paul. Nay, halika. Nay, magtatanong. Nanay ba yun?
Magkasama po kayo?
Ikaw lang, Panginoon, aming sandigan.
Halika po kayo rito, magtatanong lang po. At,
Kuya Au Vlog, ingatan.
ayan po sila. Dito po sa tabi ko. Pasensya na po, may cellphone video lang ha. Ah, naka-tricycle kayo. Ano po, nangangalakal po kayo?
Hmm.
At taga saan po kayo?
Dito lang kami sa San Jose, sa may tabi ng Subdivision.
Ah, San Jose. Eh, nag-iikot-ikot po kami eh. Ito, palapitin niyo po si nanay. Ano po ang pangalan, tay?
Parang PWD din siya.
Yolanda.
Ah, may kapansanan ba kayo?
Na-stroke.
Ah, stroke. Tapos nangangalakal. Naiikot niyo po itong buong lugar na to.
Oo.
Eh, magkano po kinikita sa pangangalakal?
200 lang.
200? Ah, ilan po ang anak ninyo?
Anim.
Ah, ayan po.
May apo pa akong malaki ang ulo.
Nailapit kayo po dito. Okay lang po, nagbibideo po kami ah. Isa po kaming YouTuber, vlogger. Ilan taon na po kayo na stroke pero nangangalakal, ano? Kayo, bata pa.
53.
Eh, gaya po niyan, umuulan, di kayo nakukuhan mabasa.
Eh, ala magagawa.
Eh, si nanay, nakita po namin nababasa, nay, kuha kayo isang payong dito. Ayan. May payong kami dala-dala. Ah, nag-aabang lang po kami ng mga nababasa sa ulan. Tapos, Tay, abot kayo isang bigas. Ah, 200 nakikinita. Pero may benta na kayo ngayon. Ay, may kita na kayo ngayon. Wala pa rin.
Wala pa po eh.
Hindi po, may na-receive lang kaming konting blessing kaya isinishare po.
Pinapamahagi lang po.
Kaya po namin isinishare. Eh di sa San Jose po kayo, laman kayo ng kalsada.
Opo.
Ayun, sana makita ko po kayo. Try nyo nga po na yung payong para nakita ko kasi kayo nababasa. Kaya napansin namin eh.
Minsan sa papaya, sa ministeryo, umiikot kami.
Sa kaya maganda pong mag-ikot na maraming nababasa. Tingnan nyo po, baka mamaya eh, baka po sira eh.
Sa bukid.
Bagong bili po yan, pero hindi naman siguro sira. O siguro hindi sanay magpayong si nanay. Ano, hindi nga yata.
Ayaw po mapindot.
<laughs> Oh, baka po mabulaga kayo.
Ano po?
Ayan at
<laughs> Anuhin.
eh gaya po niya, nagsikain na kayo.
Hindi pa po.
Hindi po po eh. May baon po kami.
Ah, may baon. Talagang umuwi po kayo sa gabi na lang, ganon.
Opo.
Ayan, ayun po yung payong try natin kung di mababasa. At ayun.
Ito po, Nay.
Oh, 'di ba? Habang namumulot po kayo ng kalakal, meron po kayong ano.
Sige. Salamat po. Opo.
Pagpasensyahan niyo na yung aming munting blessing kasi po maliit na YouTuber pa lang po kami.
Opo.
Pero dito iniikot namin yung 4th District ng Nueva Ecija. Makakarating din po kami ng Papaya. Eh ngayon dito namin naisipan lumiko ng San Leonardo.
Opo.
Nung pala makikilala po namin kayo. Wala, maliit lang po ito pero kung sakaling lalaki po yung aming channel bawat madaanan, hindi na po yung tulad ng iba na meron pang ano tito, yung iimbestigahan muna bago tulungan.
Opo.
Yung ano po, on the spot video lang po yung aming ginagawa kung sino po yung nababasa. Ayun,
PWD po pala kayo, no?
opo, accident po ako. Na-aksidente, nabali yung spinal cord ko.
Ano.
Pero sa awa ng Lord, siguro, kaya ako nilumpo para gumawa ng mabuti. Siguro kung nakakalakad ako, baka isa rin akong <laughs> pasaway sa kalsada. Kaya po, niyakap ko na rin yung kapansanan ko sa kabila po ng kapansanan ko.
<chuckles> Oh.
Marami nagmamahal. Ayun tayo, mag-thank you ka nga po na isang pangmalupitan po dyan. <laughs> Stroke ano po siya kahit namumulot ng ala naman po ako.
<chuckles> Ikaw na. <chuckles>
Pero yung napulot nyo po, pulot lang ba namimili po kayo?
Full.
Pulot lang po.
Eh sa ngayon po, magkano na po ang kinikita?
Wala pa po, eh, yan pala po.
Wala pa rin po. Wala naman kasi akong budget. Pangkape, bibigyan ko po kayo. Daan kayo sa... Teka lang.
Nakarating kami ng San Leonardo. Plus,
Tapos,
dinidiretso namin.
eto pa mga mami, ito si tatay. Tatay, ano po ulit yung pangalan nyo?
Rolando lang.
Rolando? Tapos si nanay. Eto, pangkape lang po, nay, ha?
Po.
At ala naman, hindi po, eto kayo na po. Hindi ko na, huwag na natin <laughs> pakita pangkape.
Mhm.
Kasi po, maulan, di ba? Eh tapos sabi nyo nga po, nakaka 200 lang kayo sa...
Opo.
Kung sinuswerte, walang mapulot, paano yun?
Wala pa. Eh, Ikot na lang po kami ngayon.
Eh, lugi pa rin po sa gasolina, lugi pa rin sa pagdala.
Buti nga po, nakapag-drive pa.
Pero nakakatadyak pa po ba yung, ay bagay kaliwa?
Ano po, wala pong ano
Ilang taon na po kayong stroke?
Ah, ala pa isang taon.
Ala pang bago pa lang po.
Ah, bago pa lang. Kaya lang, kailangan pa rin kumilos, ano?
Hmm.
Opo.
Eh,
Ang hirap pa naman po ng may kapansanan.
nagkukong pa ako maintenance pa ng gamot.
O yan. So kaya kayo sa San Josep namin makikita.
Doon sa irrigation, barangay, pagtanong nyo na ako doon.
Mm.
Likod bisita.
Ah, paano na? Bumagay ba sa inyo yung payong?
Basta yung tore.
Ah, sa Torre. Alam mo po ba yung Torre?
Oo.
Wala ito. Meron na lang. Pero siguro. Talagang ano na yung cellphone natin? Ayan, sa Torre, alam mo, Paul, yan?
Andun po yung tulay.
Ah.
Na bago doon. Gaganon na po kayo, kakaliwa.
Mm.
Doon.
Papuntang Mariners ba?
Oh, Marinis.
Ay.
Ah, di ba doon tayo? Dumaan ka nata kanina?
Hindi.
Hindi ba ron? Ayan, mga mami, eto na po yung kanina, gasoline girl po yung binigyan namin. Eh.
Ay.
Kung siniabutan namin po talaga sa daan. Ngayon, eto po si tatay, ala pa isang taong stroke pero kailangan niyang mangalakal, ano? Pero sana marami magtapon ng plastic, wag yung basura. Yung plastic bottle, ano?
Opo.
Ayun po yung payong natin, no? Yung sinani, makakapulot na ng mga kalakal na hindi mababasa. O siguro po hanggang dito na lang. At Nay, thank you.
Opo. Maraming salamat po sa payong po.
Pasensya na po. Mm. Ayan.
<chuckles>
Pasensya na po sa munting blessing, ha. O si tatay, naghahanap pa ng masisilip na plastic, oh.
Mhm. <chuckles>
Bagay, pag sa mga bahayan po, walang plastic, eh, no? Ayan, pagpasensyahan nyo na po. Gusto ko man, ano, ala rin kaming daladalang budget. Talagang simpleng pagmamahal lang po yung daladala namin. Bigas, payong, o tsinelas. Ay, may tsinelas naman pala kayo, no? May tsinelas din po kaming daladala, eh. Eh, nakatsinelas naman kayo. Siguro, tatagal pa naman po yan. Ano? Paano po? Sige po, ituloy nyo na po yung pangangalakal po.
Ay, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Okay. Ayan. Ayan po, yun. Mag-asawa po silang masipag at mas maganda po talaga magkatuwang sa buhay, di ba? Na kahit na nangangalakal, basta walang inaargabyadong ibang tao. Kaya lang sa pangangalakal, ang tingin sa atin ng mga ibang tao, maliit.
Opo.
Pero hindi nila naisip na marangal yung ginagawa po ninyo. Pero mas maganda may konting puhunan kayo kung mamimili ng bakal bote, ano? Magkano po ba malimit ng puhunan pagka nagbakal bote? 1,000.
Sa 1,000 po. Sige, pagka po may nakapanood po nito, 1,000 okay na po yon. Hindi nga po. Yung 1,000 na mamimili. Ah, sige po, pag may nakapanood nito at sinabing Kuya Au, balikan nyo yung mag-asawang masipag. O sige, okay lang po 1,000. Ba't umiiyak na po kayo?
Ganyan po talaga po pagka ano po, umiiyak po siya.
<laughs> Ha? Kinikilabutan naman ako.
<chuckles>
Ano po, yung pangalan nyo po, ano po kilala po sa ano sa lugar ninyo?
Rolando Liabre.
Loran.
Rolando
Rolando Liabres po.
Liabre.
Liables.
Opo.
Liabres.
Tapos po, pag doon sa may, paglagpas namin ng tower lane, may pagtatanong namin kayo,
Basta po yung barangay na.
ano yun, sariling bahay nyo naman po yung tinitira nyo sa barangay.
Paglagpas na yun ng tulay,
Barangay na yun eh.
oh, tapos kaliwa, diretso pa.
Eh, dito kami sa bisita.
Ay, bisita.
Sa likod.
Likod bisita.
Hindi, pag pinagtanong naman po doon, makikilala na kayo.
Nakakilala na ako.
Eto po mga mami, kinikilabutan po si Kuya Au. Etong si Tatay Rolando, eh, namumulot po sila mag-asawa po ng kinikilabutan po tayo.
Rolando.
Paul, bigyan mo pa isang bigas. Isa pa, para tigisa sila. Eh, anim po. Anak, ano? Bigyan mo pa isa.
Tiga 10 ba ko?
Pambuan.
Eh, hindi po namin sana sasabihin lugar namin, pero tagagapan po, pambuan.
<chuckles>
Dito lang, bungad lang. Pero kung may maghahatid po ng tulong,
At di kilala niyo si Kusyal Amang na De La Cruz. Yung dating kusyal.
Oo.
kilala naman po.
Kilalang kilala ko nun.
Para kung may makapanood po nito, babalikan namin kayo. 1,000 po ba makakapamili na kayo ng kalakal?
Opo.
Eh kung halimbawang humigit pa, mapapalago naman siguro yun, ano? Paano tayo, Rolando?
Ang balak ko nga po, kung may tutulong, palitan po kolong-kolong yung motor ko.
Kolong-kolong. Bagay, sa mga junk shop po, may kolong-kolong naman ng mga
Mga halagang 1.5, ganun lang.
kolong-kolong 1.5. Kanila na kaya yung ano nun,
Estela?
Nine.
Ah, hindi pa.
yung palain.
Hindi.
Di halimbawa po pala, 1,000 sa pamimili. Ah, makakatipid dahil ibebenta nyo po yung sidecar, ano?
Opo.
Pwede. Eh, manawagan po kayo tayo, Rolando. Sige po, hindi naman po kami nangangako.
Ikaw na, ikaw ang ano, ikaw at ikaw ang
Hindi, magsalita po kayo. Tay, tabihan nyo po, sa ipayungan nyo po. Baka nababas... Ayan, binigyan na po natin sila ng dalawang bigas dahil 6 anak, tapos 100.
May kuha pa, may apo pa ako malaki ulo, may tubig.
Ah, meron din kapansanan.
yung hydrocephalus po.
Hindi rin nakakalakad.
Ah, PWD din siya.
Ganyan din.
Meron po.
Sa, oh, parang na ano po, may mga may magulang naman nag-aalaga.
Meron, kaya lang, pakainin ko pa rin.
Kaya
Kung hindi ako maghahanap buhay, na katulad nito, hindi ko makakain.
Maswerte po pala kahit paano nadaanan po namin kayo talagang dito kami iwinay. Dapat papaya po ang target namin pero dito kami lumiko. Makikilala po pala namin kayo. At
At kika po, kung may tutulong, maraming maraming salamat.
ano. Hindi, kung sakasakali po, again, manawagan po kayo na pakilala, Rolando Diables.
Diables.
Kung eto pa mga mami, mga ninang,
Doon lang, pero nakasapi ako 7-Eleven sa may gasolina dyan sa bayan. Kilala kilala na ako doon.
nakakapamasada pa naman. Hindi rin.
Eh, mahirap eh. Baka makabangga eh. Mahirap eh.
Oh, dahil ano po siya, stroke survivor, wala pang isang taon pero kailangan magbanat po ng buto.
Wala.
Buti naman po si nanay, eh, sinasamahan kayo. O kahit nung malakas pa kayo, talagang teamwork kayong dalawa po. Yan, sana po may mga hindi man po tayo na dumaan po dito na munting biyahe pagmamahal yung dala-dala po natin. Humihiling daw po na ang puhunan po sa pangangalakal, 1,000 pesos po, kakasya na yung Tay Rolando.
Huwag kang umiyak, umiiyak ka naman kasi.
Tara po, okay din. Hindi, ayos lang po yun.
Hmm. <chuckles> Opo.
Masaya lang. At ako nga po pala si Kuya Au. Kuya Au po yung aking pangalan. Pababasa.
Opo.
Ako si Kuya Au Vlog 04.
Ah.
At kung merong mapapanood nyo rin po ito at o mapapanood nila kung may makapanood man po nito at sinabi na hanapin namin kayo. 1,000 po na 1,000 pesos po na puhunan. Kung nakasahod lang po ako, baka sagutin ko na sana ngayon yung 1,000 tsaka yung 1,500 na kolong-kolong eh. Kaya lang po, kailangan namin muna mag-upload ng video bago makasahod.
Opo.
Pero sa pamamagitan po ng video ito at napanood po nung at marami pong mababait sa mundo ng YouTube, at pag sinabi po nila na balikan po namin kayo, bubulagain po namin kayo sa lugar ninyo.
Opo.
Kasi napakasarap pong marinig na magkano po ba ang puhunan sa pamimili. Eh yung 1,000 pesos po pala, pwede mo nang i-rolling, ano?
Opo, pagsimulan po.
Oh. Pag nakabili ka nga po pala ng 1,000 pesos na plastic bote, takbo sa junk shop.
Parang dulo na yun. Tulong dulo na.
Oh. Tapos ibabalikwas nyo lang po ulit.
Babalik ko.
Opo.
Oh. Ah, sige po tay, manawagan ka po.
Sige, maraming maraming salamat.
Sige, mara po ano.
Huwag kang ano, basta manawagan ka.
Mm.
<chuckles>
Kung sakasakaling, baka po tumaas yung dugo nyo, ha? Ingat.
Hindi, may gamot.
Hindi po, may gamot po kaming dala.
At magkape po kayo pagkayari nating maghiwa-hiwalay, dumaan kayo sa kapihan.
Oh, salamat.
Opo.
Maraming maraming.
Hindi naman kasi makabili ng lugaw, isang order ng lugaw, 60 eh.
Oh.
<laughs> Kami nga po, hindi umalis ng bahay, hindi kami nag-almusal, pero happy po kami sa ginagawa po namin.
Mhm. Opo.
Yun lang po, 1,000 na puhunan sa Pangangalakal, tsaka po, kung maaari, may alam kayong bilihan ng sa mga, ay bagay sa junk shop, makakabili ng kolong-kolong na tigwa 1.5 dyan, ano?
Pangangalakal po. At saka
Siguro, maibebenta nyo naman yung sidecar nyo ng 1.5 din para sa pang, ang mahal din po yung pa-align, di ba?
Ay, eh, hindi naman. Baka po ay pang-align, maipapalit dyan.
Pang-align eh.
Pang-alay.
Maipapalit ng pang-align. Ayun po, nakamotor sila, oh. Sa ngayon po, inapulot nyo na to, mga magkano na yung laman yan?
Mga kwan pa lang ho yan, mga 100.
100. Swerte pala talagang dito kami pinagtagpo po tayo. Basta po, wala alam mo na yung lugar, ano? Ayan, eh, ito yung nagdadrive po sa akin at bubulagain po namin kayo doon pagka po may mga nakapanood na po ng ating video vlog. Nakakataba naman ng puso. Gusto kong ibuhos ng todo na sa inyo pero ala kaming dalang bala eh. Kaya, ayan ah, mga mami. Ito si Tatay Rolando tsaka si Nanay.
Susan po.
Nanay Susan. Teamwork po sila. At stroke survivor po. Wala pa raw isang taon pero anim po yung anak. Tapos may PWD din po na yung malaki po ulo, malaki.
Apo po. Opo.
May tubig.
Ano daw, paano daw po ang ano doon? Hindi na ilapit sa gobyerno na para nakakalungkot.
Wala po, wala po.
Tapos nakapahiga lang po na ang hirap pa naman maging PWD. Siguro po, ganun na lang. Sana magkita po tayo sa daan.
Opo.
Ah, sige po, mag-ano na po, kit mababasa na po. Bye-bye.
Sige po.
Basta po, i-upload ko po ito sa YouTube, sa Facebook, pagka may nag-PM sa akin na sumagot ng 1.5 na kolong-kolong, 1,000 po na puhunan. Siguro kung makasahod ako, dadagdagan natin ng nakasakong bigas, pero mas marami po niyan. Okay?
Opo, maraming salamat po.
Ayan ah. Ayan po sila.
<laughs>
Ingat po sa pagdadrive tayo. Kayang-kaya pa ba?
Opo, kaya po.
Basta po ingat, ingat. Wag na lang kayo,
Ako lang po ang nag-aalalay dito po pagka
wag na lang kayo dadaan sa mga bayan kasi maraming sasakyan, pahinto-hinto. Kaya lang sa mga rough road din, wag kayong dadaan din doon. Mahirap magmanobela ng rough road.
Sige po, pasensya na po sa abala.
Ah, hindi po. Kami po ang abala sa inyo. Naghahanap buhay. Ah, sige po, sundan namin kayo ng ano. Ayan na.
Sige po.
Pasensya na po sa munting pagmamahal po namin. Ayan, tigisa.
Opo, maraming salamat po.
Tigisa po kayo. Ayun, oh. Sweet po nila maging asawa, oh. Ah, ayun. Ayun po sila may motor. At 1,000 pesos daw po na puhunan, eh umiiyak na si Tatay Rolando. Tsaka si Nanay Susan. Tapos po, nananawagan po, 1.5 daw po yung kolong-kolong, yung segunda mano bibili po sa junk shop. Sana, bali 2.5. Sana po makasahod po tayo. Ayun. Paano tayo? Tutuloy na kami. Babay na po. At ano na rin po. Ingat po palagi ah. At sana magkita po tayo sa kalsada at hahanapin namin kayo. Ayan.
Yan mga mami, nakakataba po ng puso at eto, nakakita po natin sila Tatay Rolando tsaka po si Nanay Susan na nangangalakal. Ayun, sabi ko nga po, munting biyahe pagmamahal, pero eto nangyari na. Salamat po. Ayun. Ayun. Biyahe naman po uli kami. Kung saan po tayo dadaanin, kung saan po tayo makakarating, eh mga mami, mga pataas na po yan, medyo, ayan. Paano po? Paalam na po at maraming salamat at sana mabalikan natin tong mag-asawa po na to. Ibinigay po nila lugar nila kung saan sila hanapin. Naglalambing po ng 1,000 pesos para po sa pamimili ng pangangalakal kasi namumulot lang sila at ang tingin po sa kanila ng mga nakakakita eh sobrang maliit na tao, sobrang kawawa at kaya po isa ito sa maaari po, may anim na anak, 53 ang edad, maagang na stroke. Siguro gawa, ito po magagawa natin ng kwento. Si Nanay Rosalie at si, pero may motor naman po sila. Ayun. Ang kolong-kolong daw po eh 1 1.5 okay na po, tapos 1.5 na puhunan sa pamimili ng kalakal. Naghahanap po sila ng mga ganyan ng kanan. Ay, tuloy na po kami.
Maraming salamat po.
Ah, sige po, ingat ha. Okay. Eh po, namumulot sila sa mga basurahan sa gilid ng mga namimili. Ha? Ah, biyahe na tayo. Ba't lang? Ang dami lang ah.